Sana meron na akong anak, di ba? But it didn't happen. It's hard. Um, maybe it's not time yet. Not yet.
Naging emosyonal si Robi Domingo nang ibahagi niya ang kanyang damdamin habang ipinagdiriwang ang kanyang ika-tatlumput limang kaarawan. Sa Instagram, emosyonal na Robi ang tumambad sa mga netizens, kung saan anya ay nararanasan niya ang tinatawag na birthday blues sa pagtungtong sa kanyang edad. May ilang tao raw na nagsasabi na ang pagpasok sa edad na trenta y singko ay ang panahon na mararamdaman ng isang tao na tumatanda na ito at panahon na rin na magnilay-nilay sa buhay, kaya ito raw ang ginagawa niya sa ngayon. Pahayag ni Robi, "I'm having some birthday blues. Some people say it's time na nararamdaman mo ng okay tumatanda ka na, but also it's a time na pwede kang mag-reflect sa buhay mo, and that's what I'm gonna do right now." Ibinahagi rin niya ang kanyang plano sa susunod na limang taon na mas maging mabuting asawa sa kanyang may bahay. Sana raw sa susunod na taon kung pahihintulutan ng Diyos at mga doktor ng kanyang asawa ay plano na nilang magkaanak. Pagpapatuloy ni Robi, "My plan in the next five years is to be better husband and husband and hopefully next year when the Lord permits it and when her condition permits it, depende sa clearance ng doctor. I hope to introduce you to e baby Robi as well or baby Maki or why not twins him her." Ibinahagi rin niya na mayroon pagbabago sa orihinal niyang plano ng pagkakaroon ng anak nang nalaman nila ang karamdaman ng asawa niyang si Maki. Madamdaming sinabi ng T V host na nakahanda na raw sana siyang magkaroon ng anak ngayong taon, ngunit dahil sa pangyayaring hindi nila inasahan ay hindi ito natupad. Saad pa niya, "Alam mo yung may plano ka dati, especially I'm a man with a plan all the time. Talagang nakaayos iyan. But last year was really a blow and questioned me. Ano ba ang nangyayari? Ano bang mangyayari? Especially with Mikey and then nakakasa na ako na by this year, actually by this month, sana mayroon na akong anak, di ba? And it happened, it's hard." Sa kabila ng kondisyon ng asawa, umaasa si Robi na matutupad ang pinapangarap niyang magiging tatay. Aniya ay baka hindi pa ito ang tamang panahon. Nais niya na mawala na ang sakit ang asawa at nang matupad nila ang orihinal nilang plano. Ito lamang raw ang kanyang hiling sa kanyang kaarawan. Pagtatapos ni Robi, "Maybe it's not time yet, not yet. But I am hoping na mangyari yun. I want Maki's sickness to be gone so we can go back to our original plan, and it's my wish for my birthday. It's not for me anymore."